Yung mga kamatik, titingnan natin yung panghagis niya. Ay, ganito lang. Plastic lang. Tapos, pagka hinagis mo, hihilahin mo, may susunod. Ah, okay, sige. Ito lang mga kamatik yung panghagis nila. Tapos susunod na daw sa kanila yung ano mo? Puset. Okay, puset daw mga kamatik. Yun. Nakahuli na sila ng isa mga kamatik. Ngayon, nakahanap pa sila mga kamatik. Yung mga kamatik, nakakuha sila mga kamatik. Mm, pusit. Pusit. Ayan. Maliit pala mga kamatik, mga bata kumukuha. Pero kami wala pa. <laughs> Ayan. Ano yan? Namimingwit kayo? Ah. Baka nakita yan. Ah, ganun. Oy. Ay, dito. Yan mga kamatik, ah, ganun pala strategy nila para makakuha sila ng pusit, mga kamatik. Ihahagis, tapos pagka may sumunod, makakuha na nila mga kamatik. Lalim. <laughs> Lalim. Ah, ganun pala yung ginagawa nila, ihahagis tapos may sumusunod. Yung mga kamatik, pinanonood natin kung paano sila kumuha ng pusit. Mga kamatik, may hinahagis sila tapos sumusunod daw sa kanila yung pusit, doon daw nila nakakuha. Dahil nakakuha sila ng isa mga kamatik, kaya lang maliit. Kaya kami mga kamatik ay wala pa rin. Iba yung kinukuha namin. Sobrang linaw. Yeah, lalim na.
Ang kati na ng puwet ko, half day na. Woo! Lalim. Whoop, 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 whoop. Wala nakahuli? Wala pa? Y- yan mga kamatik, pinanonood natin kung paano sila makahuli ng yung binabato lang. Tapos hinihila. Nasunod daw yun sa kanila yung pusit mga kamatik. Mga bata pa lang marunong na manghuli ng pusit mga kamatik. Siyempre Bicola, mga Bicolano, Bicolano mga kamatik na bata. Tayo'y taga Manila lang. Yung mga kamatik, hanggang dito na mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung kung paano manguha ng pusit mga bata mga kamatik. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.